Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon nagpipitas na po kami ng talong. So ito po ang ating niraton na talong na sa ngayon ay pinipipitasan na po namin. Yan. So napakaganda po, no, ang mga bunga. Napakakintab, no. So yung mga ganito ay yun po ang tinatawag nating Class B. So super ganda po ang mga harvest nating talong.
Yara farmers. Tanong talong.
Yan.
Tanaw ng talong na to.
Oh. Super ganda po ang mga bunga sa niraraton nating um, uh, talong. So yun po. Yan. Kailangan silang kalad ka rin, no? Tingnan nyo mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang ganda ng bunga sa talong. Yan.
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 Balanse na ka.
<laughs>
Kita kag talong ka farmers.
Oh, tingnan mo, oh.
Kita kag talong oh.
Yan. Ah, hindi matabang. Sige, kaya ito i-one.
Isa ka isa ra ka kwanto.
Itab nila ito.
Isa ka <laughs> bisan.
<laughs> Yan, deliver na ka-farmers sa kalahating linya simula dulo papunta doon.
Deliver sa farmers.
So, hindi pa napitas papunta doon. Hindi pa napitas. Ayan. Kailangan to mga kapwa ko ka-farmers, no? Ah, sisilipin kasi hindi natin makikita ang mga nagsiksikang bunga sa ilalim kasi sobrang dami po ang bunga po nating talong. So may mga binibilang na ako, no, sa bawat puno. May nakaabot na na tag twenty ka bunga, no. Yung iba lagpas na na twenty-four. Hindi pa kasali yung mga maliliit sa dulo. So yun po, kadami ang bunga. Ayan po. So first harvest natin sa niraraton nating talong na sa ngayon ay mag five months na siya. So nahinto lang ang ating pag-harvest dahil po na nadapa sila sa bagyo. So tingnan nyo ang ilalim. Sobrang siksikan po ang mga bunga, no, mga ka-farmers, oh. So ayan po. So sa susunod nating harvest nito ay sobrang dami na. Tonelada na ang ma-harvest natin sa susunod na ating pagpipitas. So ngayon ay kunti pa lang kasi bago siyang raton. First harvest sa niraraton natin na ah, talong. Pero kahit first harvest pa, siguro hindi to bababa sa mga ah, estimated ko mga three hundred kilos, no? Lagpas to sa three hundred kilos. Pero yung sa susunod mga kapwa ko ka-farmers, nilada na ang estimated kong harvest kasi sobrang daming bunga na magkasabay-sabay sa ating uh, talong na ang variety po ay Calixto F one po. So yan, oh. Sisilipin natin ang ilalim mo. So tingnan nyo.
Kahit saan tayo lumingon, no, makikita natin ang siksik ng bunga. So napakadami, no, mga ka-farmers. Yan. So sana po ay makaabot pa ito sa magandang presyo. Ito po ang talong na uh, magandang mamulak, maganda ang performance, maraming mamulak, maraming mamunga. Tapos napaka demand po sa market yung variety na to. So yung Calixto F one ay kilala na po, hindi lang no dito sa uh, part ng Luzon, pati sa amin sa Mindanao, kasi taga Mindanao po ako. At nga lumipas lang ay nako, lumipat lang ng ibang lugar sa pagpa-farming para maka-experience. So ito, kita natin yung mga nagsiksikang bunga po ng ating talong. So sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.